Ano yan? Dinuguan? Ah, sige, yan, yan. Dinuguan. Dinuguan. Uh Oo. -oh. Tapos yung isang order mo, Yung isang order. Wala kayong fish? Pero kami fish. Mayroon ang tilapia. Ah, sige. Tilapia na lang at saka yung pinakbet. Tilapia at pinakabet. Apo. Meron pa yung sabaw? Ah, uh, pati dalawa. Ah, ano? Tilapia. Tilapia, tilapia. Pero hindi ko alam kung ano yung tilapia. Tilapia, ayan. Ah, dalawa yan. Yung sabaw namin. At saka barbeque. Ah, saan magbabayad? Eh? Ah, sige. Barbeque at tilapia. Yung sabaw? Sabaw ah, hindi po yan. Wala po. Set na po yan 65 ay 65. Oh. 65 yun. 65, 65. Walang ano drinks? Na 9 po, 10 dollar. Ah, segitu. Bosak ke mana?